Nagulat ang mga tagahanga ng online talk show ni Toni Gonzaga, ang Toni Talks, nang mabura sa video streaming platform na YouTube ang episode, na nagtampok kina Olympic double gold medalist Carlos Yulo at Chloe San Jose. Ilang netizens na bumisita sa video ay nakatanggap di umano ng isang notification mula sa YouTube, na nagsasaad na ang video ay inalis dahil sa mga dahilan ng copyright. Ayon sa streaming platform, ang video ay naglalaman ng footage na pag-aari ng International Olympic Committee, I O C. Sa isang pahayag, sinabi ng koponan ng Toni Talks na naka-encounter sila ng technical issues, na nagresulta sa pagtanggal ng video. "We know how much you've been looking forward to this conversation and truly appreciate your patience and understanding as our team addresses the matter," mababasang pahayag ng channel ng Toni Talks. Nagpasya ang channel na i-upload na lang ang video at posibleng inalis ang footage, na nagresulta sa pag-flag sa kanila para sa di umano'y paglabag sa copyright. Ilang netizens ang nanghinayang dahil naka-million views na kaagad ito pagkalipas lang ng ilang araw.